Nagbigay ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagpapaigting ng Government Energy Management Program. Ito'y para sa praktikal na pagkonsumo ng kuryente ng mga ahensya ng gobyerno. Sa inilabas na Administrative Order No. 15, inatasan ang lahat ng tanggapan kabilang ang Government-Owned and Controlled Corporation na magdoble kayod sa pagpapatupad ng mga solusyon na binuo ng GEMP at Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee. Kabilang dito ang pagsasagawa ng energy audits at random energy spot checks mula sa certified energy auditors. Pagsusumite ng inventory ng mga kagamitan na kumukonsumo ng enerhiya tulad ng ilaw sa mga gusali at kalsada, heating, ventilation at aircon, insulation at mga sasakyan. Pinatitiyak din ng Pangulo ang pagsunod sa guidelines ng Department of Energy at pag-adapt sa low-cost EEC measures gaya ng pagpapanatili sa 24 degrees Celsius sa temperatura ng air conditioning, pagpatay sa mga hindi ginagamit na ilaw at aircon at pag-activate ng sleep settings sa mga kagamitan sa opisina. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.